Ayan po, kaya kinuha po natin si Kuya Rap na magwa-waterproofing ng ating pader. <clears throat> Pader na nagsha-shower pag umuulan. Kung mo kayang ipatong, hindi mo ilagay kasi yung kwan eh. Hindi natin malalagay. Maganda talaga, lagay mo yung kwan.
Ano
No, patungan. Gawin mo muna kaya. O habang naghalo ko dito. Madumi kasi. Ay! Hindi ako talaga nagaganito. Ay, may alambre. Hiram lang ako kay Tito Cesar ng plies. Halu-haluin mo muna yan. Hindi sa kuwan. Ang baba niyan. Kasi masyado na mataas eh. O, hanggang dito abot mo pa. Kasi delikado eh. Putol dun. Hanggang dito na lang muna.
Hmm.
Masyado na malayo yan. Hindi mo naabot.
Lianin ko lang ito.
Ah.
Tatapos ko po ngayon.
Kaya huwag mo na ilagay yung isang yan. Hindi ako na agad magtali. Pwede rin dito. Kasi wala kang pagtatalian dyan eh.
Oo, tatalian ko pa ito isa.
May isa pang brush dito. Tutulong na ako. For the vlog. For the vlog. Nakikisausa. Dito ako sa baba.
Ang malalim yan. Ay po mga kadyano. Ang roller brake. Ang galing. Puting-puti pa naman damit ko.
Dapat nagpalit ka muna kay Janno.
Ingatan ko na lang. Yan po mga kadyano, tapos na. Sana hindi na tumulo. Ayun, magandang magandang, ayun, magandang magandang araw mga kadyano. Ngayon mag-open tayo ng uh, pinili po natin uh, parcel sa Shopee. Ayan. Yahoo! Shopee. Shopee is life. Ayan. Sana po maganda siya. Sana nga. Ang aesthetic. Ayan. Made in China. China naman halos lahat ng gamit sa mundo. Sana po ay safe na na napak to. Walang basag sana. Ayun mga kadyano. Buksan na natin. Ayun. Isip, pansit mga kadyano. Masama pangitain yun ah.
Ah, kaya pala may mga parang goma. Ano ba ito? Stacking disc. At ayun po mga kadyano, i-assemble na natin. Ayun po. Yung ating uh, i-assemble. Maging ganito itsura. Ayan mga kadyano. Oh. I hope, sana. Ayun. Ayun po mga kadyano, ilalagay na natin yung ating uh, fish rack. Mahugasin pa ako dito. Ayan. Dito po ilalagay sa ating lababo. Since dito naman talaga nakadesign yan. Ayan. So cute. Sana compatible. Hindi compatible. Wow. Ang taas. Buti kumasya. Wala. Galaw nga lang. Hindi ko nakikita. Ito yun po mga kadyano. Parang hindi ako natutuwa sa ginawa ko. At ayan po mga kadyano. Ito-try na natin. May mga espasyo pa rin. Parang wala siya, patuyuan lang talaga. Ayan. Pagkanong-ganon po, no? At ayun po mga kadyano, hindi ko po alam kung paano ito i-assemble. Titingnan natin dito sa may pinag-order natin. Ayan. Ayun. Iba yung picture. Yung ano, sa ibang picture. Oh, iba yung itsura. Ang gara naman na to. Iba yung itsura niya.
Hmm, iba. Iba yung pagkaka, ano. Ito, yung iba. Ito panigurado, ito yun eh. So may kutsilyo to. Lalagyan ng kutsilyo. Ayan, kutsilyo yan. Tapos tong isa, mga stick. Lagyan ng kutsara, pwede to. Ayan, mga kadyano. Gets ko na po. Nga, ito pala yung nasa gilid pala yung kuwan. Ito. Dito, dito. Bagal kasi. Ayan po mga kadyano, ito yung nasa gilid na to. Ito yung, yung may free. Ayan. Kaso hindi kamukha. Ayan. At ayan po mga kadyano. Unahin po natin ito, uh, lagyan po ng sabon or ng sponge po. Ayan. I-slide lang siguro. Para maluwag. Ito tayo. Ito medyo mahigpit. Ayan, may kawitan po siya rito. Dito po natin ilalagay. Ayan, dito sa gilid na ito. Ayan. Para nakakalawit yan. Ayan. Ayan po mga kadyano. Yahoo! Pulidong pulido mga kadyano. Mm-hmm. Siyempre banlaw-banlawan natin para maganda yung kilos natin. Ang cellphone ko dito. Nasa natin yan. Nasa natin itong ano ko natin. Induction cooker. Ayan, maganda, maganda. Itong salamin ng ating <laughs> microwave madumi na. Kaya natin punasan ng maayos.
Ayun po mga kadyano yung ating uh, kusina. Malinis, maganda, organized na. Ayan. Yahoo! Ayan. Pwede po natin isara to. Tama. Ilipat natin itong isa. Ayan, sa kabila. Nakasya. Diyan na nga lang. Ayan. Okay na siguro dito yan mga kadyano. Ito kasi hindi kasya eh. Masyadong mataba itong pot nito. Open mo na lahat yan. Yan. May kulang pa pala mga kadyano. Chopping board. Ayan. Dito, chopping board. Kulang. Bibili po tayo siya online. Para kompleto na. Yahoo! Pwede na mag-asawa. Joke lang. Joke lang po mga kadyano yun. Ayan. Tada!